Wala naman pala siyang kilalang kontraktor, pero chinek niya ang listahan ng Pangulo kung nandoon yung kanyang kontraktor. Yan ang sinabi ni Benny Abante, Congressman, sixth District ng Manila. Panoorin niyo.
Tila walang magiging problema si ah, contractor doon po sa sixth District. Sir.
Wala. In fact, uh, I, I check on my contractors when uh, the president began to list down all the contractors, and I'm so glad na wala doon sa listahan ni Presidente.
But when you say my contractors, that might be misconstrued, sir, na kayo ang pumipili ng contractor, kilat kaibigan niyo si contra- contractor.
Hindi po. Wala akong kaibigang contractor. In fact, it is actually the D E.
Oh, muntik lang mahuli, ano? <laughs> Ang sinasabi niya, hindi daw niya kilala yung kontraktor niya at wala daw siyang kakilalang kontraktor. Sir, ito lang sasabihin ko ah, storya eh. <laughs> Sayang ang bayot! Ito ano to eh, nangungontrata ito eh. Pedicure, manicure, at iba pa. <laughs>